Okay mga kapuso, tulad ng aming ipinangako ay narito na po ang panig ni Vhong Navarro sa pamamagitan ng kanyang abogadong si Alma Mallonga. Attorney, magandang hapon.
Magandang hapon.
Attorney Alma, kumusta na po ang lagay ni Vhong?
Yes.
Nasa ospital pa ba hanggang ngayon?
He is in the hospital. Medyo malubha yung kanyang kalagayan. He is being severely injured and he is scheduled to undergo procedures including surgery na pagkakaintindi ko.
Pero nakakausap naman ng malinaw.
Nakakausap din si Vhong. You know what? Yung kanyang napagdaanan, anybody na napagdaanan yung kanyang naranasan, they will be very traumatized as Vhong is traumatized right now.
Pero attorney, aware ba kayo dun sa blotter ng Taguig Police kung saan lumabas ang statement ng alleged victim?
Oo. Actually, yun ang dahilan kung bakit palagay namin importante na maliwanagan, naglabas rin kami ng statement today. It is because of that particular news item na meron raw police blotter na lumabas na may paratang raw or accusation ng attempted rape against Vhong. Gusto lang namin liwanagin na si Vhong ay isang biktima sa kasong ito. He is not a rapist. Maaring hindi siya santo, pero siya ay isang mabuting ring tao. At definitely hindi siya kriminal, siya ay biktima. Yung nakasaad doon sa police blotter na supposedly meron siyang ginawang attempted rape ay isang malaking kasinungalingan. No, it is part of this horrible crime that was committed against Vhong. Siya ay dinetena. No? He was the victim of detention, tinorture siya. He was being blackmailed, he was being extorted. At itong ginawang krimen sa kanya, pinabalaan siya na huwag siyang magsalita, huwag siyang magbigay ng kahit anong pahayag sa media, itago niya yung krimen na ginawa sa kanya. At ginamit nila itong paglagay sa police blotter ng isang napaka nakakatawa at hindi makatotohanang akusasyon para i-blackmail siya na huwag siyang magsalita.
Pero kaya nga, nabanggit nyo na rin lang yung mga yan, kayo ba'y merong hakbang na legal na gagawin?
Well, of course, ano, the process is already, it's begun. Ang umpisa niyan, of course, is nakunan na ng statement si Vhong. The matter is being investigated. Ayaw nga namin sanang magsalita at ayaw rin magsalita sana ni Vhong. Kaya lang, lumabas itong news na ito na lalong Pambababoy kay Vhong. Yung ginawa sa kanya, sa totohanan lang, kung alam niyo yung mga ginawa sa kanya, ay dapat hindi maranasan ng kahit na sinong tao. Walang karapatan ng kahit na sinong tao na gawin ito sa kapwa niya, ano, yung pangbababoy, pangbabastos, pambubugbog, pananakit, pananakot. And I think Vhong is prepared to do what is necessary dahil sa katotohanan lang, kung ito'y ginawa sa kanya, na kilala, meron siyang pangalan at siguro na may mga kaibigan siya at meron siyang mga pwedeng gawin. Paano pa yung mga ibang tao?
Okay, attorney, paano nga ba yung balak niya pagdedemanda?
So
So ang proceedings, when do you actually begin officially?
Actually, you know what? The process has already begun. Nagkakaroon na ng investigation dito at the proper time. The complaint will be filed. Because I think meron mga ano, no, there are government entities involved here, including the NBI, the police authorities. We are gathering the necessary evidence. They are being documented. They are being preserved. We are very confident na napakalakas ng kaso ni Vhong, but ang priority namin ngayon is that he should fully recover in the meantime.
Oh, pero attorney, meron ba kayong lead sa mga suspects?
Yes, I understand na naglabas na ng, actually si Vhong naglabas na, sinabi na niya yung pangalan noong yung kilala. Meron kasi siyang kilala doon at mga hindi kilala. At isang taong kanyang pinangalanan ay si Cedric Lee. Yun ang tao na nanakit sa kanya, kasama sa panunutok ng baril sa kanya, gumawa ng kababuyan kay Vhong. And he has said it. Hindi niya alam kung bakit. We do not know the exact story, kung anong motivation. But ito yung ginawa kay Vhong.
Okay, so ito ba yung malaking tao? Talagang super laking maimpluwensya?
Hindi ko kilala ng personal si Cedric Lee. At yung hindi ko kilala yung mga ibang tao. There are, I think, mga 6 or 7 men who did this to Vhong, no? Ang naalala lang niya, nakilala niya doon ay itong Cedric Lee. Hindi ko kilala ng personal itong Cedric Lee. Hindi ko alam kung mayaman siya. Hindi ko alam kung powerful siya. Pero ang pagpaasta niya, yung parang pagpapalabas niya sa sarili niya, according to Vhong, ay malakas siya dahil hindi siya nahihiya eh. Sabi niya, ako.
Yeah, anyway, attorney, maraming maraming salamat at sa mga pangalan na banggit nyo ay kukunin din namin ang panig nyo. Bukas po ang pinto ng Startalk para sa mga panig ng mga taong sinasangkot sa kasong ito.
I would just like to say, the only reason I agreed to this interview is again to disabuse any notion that there is any truth to the allegation that Vhong is the perpetrator of rape. He is the victim.
I think naklaro po yan ngayong hapon.
Yun lang.
Oo. Maraming maraming salamat po, Attorney Mallonga.
And thank